Gusto ko lang sabihin sa inyo na may nanggaya sa akin. Tinag niya ako sa Instagram.
Na may nakasalubong kayong masamang engkwentro? Story time!
I love you, Buji Babiera. You're my idol, my hero. I aspire to be you. Hindi ko alam kung nagjo-joke ba siya, pero kung seryoso man siya, maraming maraming salamat sa iyo. Madami rin nagme-message sa akin, idol daw nila ako, natutuwa sila sa mga content ko. Lagi daw nila akong pinapanood kapag malungkot sila. Hindi ko alam kung bakit. Maraming maraming salamat. Hindi ko in-expect na in the past two years na nagtitiktok ako, eh madami pala akong nai-inspire. Kanina, naglalakad ako sa kalsada, biglang may mga grupo ng bata na tinawag ako. Kuya Buji, Buji! Gusto daw nila magpa-picture pero wala silang dalang cellphone. Kasama ko yung mga friends ko, so sila na lang yung nagpicture. Isang beses nag-grocery ako, may tumawag sa akin, "Uy, si Buji." Sa totoo lang, kinikilig ako kapag kilala nila yung pangalan ko. Natutuwa din naman ako kapag tawag sa akin, "Uy, si Storytime." Ako nga pala si Buji, mahilig ako mag-storytime. Kung di nyo pa ako fina-follow eh, i-follow nyo na ako. Pero seryoso, maraming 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 salamat. Hindi ko in-expect na madami pala ako nai-inspire sa mga kwento ko. Madaming natutuwa sa akin. Wala lang, kinikilig lang ako. Natutuwa ako sa suporta ng mga tao. Sana masaya kayo at huwag kayong matakot. Yun lang, story time!